Shoutout mga kabagani at kapwa antingero, yan po ating mga iba't ibang uri ng mutya. Yan, humantong po tayo dito sa mutyang ito. Dalawang uri po ng mutya. Ang mutya po ng papaya, totoo pala may mutya sa papaya. Ito nakuha sa hilaw na papaya, ito sa hinog. Yan, marami na rin po nagbablog at nagpo-post ng bertud ng mutya. Mga bisang pampaamo, pang-akit, maganda sa kabuhayan. Ayan po. Magandang pampaakit po yan, maganda sa kabuhayan. Maganda rin po sa paglalakbay, sa pangkaligtasan. Ginagamit rin po kontra sa kulam, barang, sa mga masamang pantasma, tagataboy ng mga negative vibes. Yan po. Yan po ang mutya ng papaya. Legit na legit po yan. Yan. Makikita ninyo. Ito yung sa hinog, nakuha sa hinog na papaya. Ito yung sa hilaw na papaya. Yung mura pa yata to. Yan, naging bato na po yan. Legit na mutya po yan. Yan po ang mutya ng papaya. Maraming salamat po.